Hello, hello, Leo Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong uh, bonus reading for mid-October, problem solved and manifestations confirmed. So, uh, upo na, upo na. And uh, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, wow, the Magician card. What's blocking yung, yung manifestation mo, saka problems mo, ano yung humaharang para masolve na yan? You have the King of Wands. Beautiful. In the area of uh, what you need to do, you have the King of Cups. Ooh, two kings. Interesting. Mamaya pag-usapan natin yan. In the area of where you need to focus on, you have the Five of Wands. Yes, yes, yes. In the area of what you, what's coming in sa buhay mo this time, meron kang Five of Cups. Lovely. In the area of your divine messages, meron po kayong the Moon card. In the area of your fortune, we have the Ten of Wands. Beautiful. Hard work paying off. In the area of your near future, meron po kayong Page of Cups. Lovely. At ang missing puzzle piece, ano yung kulang na ingredient sa buhay mo ngayon, Leo, para masolve na yung problema, makuha mo na yung minamanifest mo, eto yan. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, Leo, thank you again for all of your donations po ha, saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming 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 salamat po sa inyong support at pagmamahal sa akin. Okay? At the bottom of your deck, meron po kayong Eight of Swords. Okay. Ayon sa iyong spirit guides this time, Leo, para masolve na ang problema at makuha na minamanifest mo, isang armas mo this time is you getting out sa iyong self-sabotage. Okay? Kasi parang imbes na atakihin mo yung problema, mas nag-iisip ka daw kasi this time around ng mga nega. Halimbawa, iniisip mo, ay baka hindi ko makuha, ay baka wala akong magawa, ay baka hindi ko hindi ako maging successful, ay baka mag-fail lang ako, pinapangunahan mo daw. So para tong self-imposed ito eh, parang nasa isip mo lang, kahit wala naman talaga sa realidad, kahit hindi naman talaga magaganap, nasa isip mo lang siya. So ngayon, laksan mo ang loob mo, kayang-kaya mong gawin kahit ano. Magician ka oh, sa center mo, no? So you can do anything at makakahanap ka ng solusyon in any problem. Nasa isip lang daw yan. So ngayon, buksan mo isip mo, tapangan mo ang sarili mo, makakahanap ka ng option A, option B, option C, lahat ng options mahanap mo this time to solve the problem. So napakagandang background, background for you. At the center, meron po kayo napakagandang card, the Magician card. Magician card's all about you um, getting that ability. Okay? Meron kang abilidad na makuha yung gusto mo. Ano yung pinag-uusapan natin today? Manifestations confirmed. At ano ang Magician card? Siya yung card na nagbibigay ng manifestations mo. So congrats po.
Napakaganda. Your manifestation is coming true. Kung nag-iisip ka ng pagbabago sa buhay mo, makahanap ng solusyon sa isang bagay na parang stuck na stuck ka na at hindi ka makahanap ng paraan para makaalis, ito na yung moment mo, no? You will have this time. The courage, the power, the ability, the skills, the, the swerte para makuha mo yung outcome or desired mong way out of this, no? So talaga namang this time around, kayang-kaya mo. Kaya wag na wag kang matatakot, okay? The Magician card, meron ka daw minanifest this time at uh, narinig ko na wag mo daw pagdudahan yung minamanifest mo. Kasi marami sa atin nag-manifest pero sana maganap, no? Sana makuha ko, eh baka hindi na. So don't doubt your manifestation para makuha mo siya. The Magician card, you have the Five of Pentacles. Yes, five is like feeling mo, nag-struggle ka, you feel like hindi ko magagawa, walang paraan, hirap na hirap ako. Um, narinig ko rito puro excuses, Leo. Niisip mo na, ay, matanda na ako para dyan. Ay, wala na akong pera para dyan, hindi ko makukuha yan. Ay, babae kasi ako kaya hindi ko magagawa yan. Ay, ano, wala akong pinag-aralan dyan kaya hindi ko yan ma- ma- makukuha for myself. So, lagi mo nililimitahan ang sarili mo. Iniisip mo lagi yung kahinaan mo. Eh, kayang-kaya mo naman daw mamanifest to. Kayang-kaya mo makuha. Kayang-kaya mo maging successful. So, bakit mo daw hinaharangan ang sarili mo? You need to fight forward and push yourself para makamit mo yung full potential mo in getting this manifestation. So, tama na yung nega, tama na yung self-imposed mong uh, negativity na hindi ko kaya, hindi ko magagawa, wala nang solusyon, stuck na ako dito. Hindi ka stuck. There is always a way out of the struggle at makahanap ka ng solusyon out of that and yung manifestation mo darating. Okay? In the area of what's blocking you, ano yung humaharang kay Leo para makuha na yung manifestation, para masolve na yung problema? King of Wands, tapang. Tapang and clear vision of what do you want to have. Okay? Some of you, nag-iisip ng iba't ibang mga paraan, iba't ibang outcome, iba't ibang pintuan sa buhay, pero wala ka daw tinatarget na isang isa. Parang kailangan daw nakabuhos yung isang aten- yung attention mo sa isang bagay and do everything to make that happen. Kasi kitang-kita ko dito, distracted ka sa maraming bagay. Marami kang gustong gawin, marami kang gustong simulan, parang gusto mong maglagay ng maraming itlog sa isang tray, tapos bahala na kung alin dyan ang magbunga ng sisiw, parang ganun. So, you need to have a clear vision and kumpiyansa sa sarili, fire within you, passion within you, na kaya mo siyang gawin. Kasi nakita ko rito nakikinig ka sa ibang tao na parang, uy, wag mo na lang gawin, Leo, di ka magaling dyan, di ka marunong dyan. Ikaw naman, ay wag na nga, sige, wag na lang. So, lagi ka nakikinig sa pangda-down ng iba. Panahon na para you move forward, uh, chase your dreams, uh, believe in the vision na nakikita mo, at lagi mong isipin na may paraan, may magagawa ka, may lusot to, may, may, may other way pa, no? So, wag ka mawawala ng pag-asa pag halimbawa dead end na or stuck ka na dyan, may paraan pa para makuha pa rin tong dreams mo, okay?
The King of Wands, the card of tapang, the card of passion and fire within you. You know, kailangan mo this time eh. Parang pinapanghinaan ka ng loob eh. Parang nawawalan ka na ng, ng, ng confidence na magagawa ko ba yan? Maabot ko pa ba yan? So, lagi mo iniisip imposible kasi, no? King of Wands, the Page of Cups. Dalawang beses lumabas ang Page of Cups. It's all about you putting your whole heart, effort, emotions, love sa isang bagay. Mahal mo ba talaga to, Leo? Itong gusto mong tinut- itong minamanifest mo? Um, gaano ba ka, gaano ba kalak kasidhi sa puso mo na masolve yung problema na yan? Meron kang goal eh. Pero ngayon parang feeling mo stuck ka, no? Parang feeling mo wala ka na magawa. Pero with the Page of Cups, passion eh. Gaano ba kasidhi yung pananalig mo na makukuha mo siya? Tingnan mo yung Page of Cups. Um, hindi tayo sure kung talaga may isda sa loob ng bowl na yan, di ba? Pero yung, yung uh, ikaw, ito, itong pusa na ito, naniniwala siya na mayroong isda doon. So, it's all about you um, rewiring your brain na maniniwala ka na kaya ko to, makukuha ko to, akin to. Putting your whole heart, your whole emotions, and uh, uh, pananalig sa isang bagay, makukuha mo siya. No? So, yun ang kailangan this time. Pananalig, determinasyon, tapang, lakas ng loob, vision, clear vision of what you want, at wag na wag makikinig sa pangdadawn ng ibang tao. Okay? In the area of what you need to do, you have the King of Cups. King of Cups, all about you, balance. Balance lang, alam ko, ano ka na, aligaga ka na, pagod na pagod, sukong-suko na, uh, madali ka na rin mairita this time, no? Um, kitang-kita ko rin yung parang kawalan mo ng pasensya sa ibang bagay. You want things to happen na kasi nga for a very long time parang na-stuck ka dyan, no? Parang gusto mo na makasulong, umabante, larga na, uh, uh, abante na, pero laging may aberya, laging may kailangan asikasuhin. And sawang-sawa ka na dun. Pagod na pagod ka na. Pero ang payo sa'yo, what you need to do is to control your emotions. Okay? Because your emotions are gonna dictate kasi yung action mo eh. Sometimes, bigla ka na lang sasabog, bigla ka na lang makakapagsalita ng hindi mo minimean, or makakapag-react ka na lang agad ng ikaka-complicate ng mga bagay-bagay. So ngayon, panghawakan mo emosyon mo, huwag agad magalit. Um, laging isip ang pairalin. Kahit gaano kagulo yung paligid mo, make sure na ikaw ay hindi ka madaling matrigger, hindi ka madaling ma-provoke, and ikaw yung uri ng tao this time around na emotionally matured. Kailangan upuan muna, pag-isipan muna, wag muna magde-decide, wag muna magre-react, wag muna magkasalita without thinking things through. Okay? King of Cups, clarify natin. Alam, naintindihan naman kita, sobrang frustrated mo na sa mga bagay-bagay na gusto mo na maganap, gusto mo na matumbok, pero may merong mga dapat na proseso eh. At isip mo lang makakapagbigay sa'yo ng tamang hakbang because your emotions may really hinder or kaya complicate things.
King of Cups, the Seven of Swords. Yes. Seven of Swords, kitang-kita ko rito, bagong diskarte. I understand na parang ayaw mo na magtiwala sa ibang tao because some people are really lying, cheating, stealing, or talagang undependable, unreliable, mahirap utusan, mahirap pagkatiwalaan. Kaya parang gusto mong kumilos mag-isa. And naramdaman ko dito na it's okay daw na kumilos ka on your own. Something like that. Narinig ko dito na kalmado ka lamang sa pag sa pag-i-implement mo ng mga bagong ideas mo. Especially ngayong kakawala ka na sa stuck mindset mo, may darating daw sa'yo na bagong strategy, bagong diskarte, bagong paraan. At kailangan to ng pasensya mo at uh, mahabang-habang um, peace of mind because talagang meron kang bubusisiin na bago eh. At baka this time around, itong atake mo to, strategy na to, ito na yung moment na talagang swak, pasok. Siya yung tumugma, siya yung nagswak doon sa mga bagay na inaasikaso mo. Parang narinig ko this time around, win over ka na. Tug, ano, tugmang-tugma na at nakuha mo na yung right secret ingredient para makuha mo yung tinatamasa mo. Okay? In the area of what you need to focus on, ano yung dapat mong pag-focus on this time, ay nakita ko rito yung kalinawan ng isip. Kitang-kita ko rito na you are busy looking at, at other people's work or yung um, uh, status ng iba. Lagi kang nakapatingin sa ginagawa nila, kaya parang nako-compare mo sa sarili mo. At kapag nako-compare mo sa sarili mo, doon ka na-frustrate, doon ka naiinis, doon ka naiirita kasi bakit hindi ko makuha, makuha yung tagumpay ko samantalang sila, ang dali-dali lang sa kanila. So, you're thinking too much of competition, Leo. Panahon na para isipin mo na ang kalaban mo ay hindi ibang tao, kundi sarili mo. Especially here. Kaya ka stuck, not because of other people, but because of you. Nasa isip mo lang yung mentality na yan na hindi ko kaya, walang solusyon, hindi ko kaya makipagsabayan, hindi. Nasa isip lang yan. Kailangan linisin mo ang isip mo this time para makasabay ka, no? And also, narinig ko dito, matututo ka sa kanila. Hindi mo sila kalaban, hindi mo sila kakompetensya, hindi mo sila kaagaw. There are qualities sa mga taong yan na pwede mong gayahin, i- uh, i-emulate, at maging role model mo sila, i-apply mo sa sarili mo, makikita mo magkatagumpay ka din. Okay? The Five of Wands, nakita ko rin dito, avoid conflict ha. Kung meron mga bagay na kailangan pag-usapan, especially here, pag-angat mo dito, Five of Wands to King of Cups, huwag mo daw pairalin ang iyong init ng ulo. Okay? Paano mo daw masosolve ang problema kung sasabayan mo yung away, yung gulo, yung ratratan, yung sigawan, or sasalubungin mo yung init ng, ng, ng pangyayari. Kailangan daw ikaw mismo, utak ang pairalin mo. Huwag kang makipagsabay sa sabog ng damdamin. Okay? Five of Wands.
You have King of Wands. Yes, King of Wands, all about you, kalang clear vision. Maging, maging leader ka this time. And improvement, self-improvement. Talagang makikita mo rito, matututo ka sa kanila. Learn to listen to them, no? Um, alam ko na meron kang mga balak i-implement sa life mo, pero baka makuha mo daw sa ibang tao yung pwede mong maging improvement o level up. Um, narinig ko talaga dito, wala kang kakompetensya, magaling ka, mahusay ka, kaya mo to, pero lagi kang nadidistract sa galing ng iba o sa ginagawa ng iba. At yung comparison na yan, diyan ka umiinit ang ulo mo. Kaya at uh, nawawalan ka ng gana or kumpiyansa. Kaya ngayon, focus on yourself. Pag malinaw na yung isip mo at wala ng confusion, dire-diretso na yung paggawa mo dito, okay? In the area of what you need, uh, what's coming in, ano yung papasok sa buhay mo this time, Leo, you have the Five of Cups. Five of Cups is a card of really moving on. Kitang-kita ko this time around, makakahanap ka na ng solusyon para makawala doon sa mga bagay na for a very long time stuck ka. Kaya sabi mo, paano ba yan? Di ko alam gagawin ko, nakakalungkot naman, sayang yun, pinangako na sa akin yun, akala ko magagawa ko. Nag-dwell ka pa sa part na, sana gato ginawa ko, sana pala mal- gato sinabi ko, eh sana wala ako sa gato sitwasyon. Nag-mourn ka pa. Pinag, uh, ang tawag dito, um, ikaw ay talagang umiiyak pa o nagdadamdam pa sa mga bagay na wala na, nasayang na. So, kailangan mo daw ma-realize this time, Leo, to move on. And uh, wag mo nang bigyan pa ng buhay yung mga bagay na tapos na. Tapos na yun eh. Wala ka na magagawa doon. Hindi mo na kayang i-replay pa sa isip mo yan. Kahit na paulit-ulit mong tignan kung saan ka dapat nag-improve o kung anong dapat ginawa mo, tapos na siya. So ngayon, learn to move on. May bagong pa naghihintay para sa iyo, okay? And ngayon, nakita ko talaga, makikita mo na yung bagong opportunity at kakawala ka na sa stuck mindset mo. Especially pag angat mo, boom, meron kang Page of Cups, talaga magugulat ka because Page of Cups is really a card of unexpected gift. So, bigla-bigla, may realize mo, ay, meron palang ibang pintuan para sa akin. Ay, meron pa palang mga bagong bagay na nakahantad for me. So, hindi ka naiiyak sa mga bagay na natapon na. Okay? The four, the Five of Cups. Pareho palang five ito. You have Five of Wands and Five of Cups telling me time na talaga for change. Okay? Change of mindset, change of heart, change of vision, change of uh, virtue, and change of paniniwala. No? Parang panahon na para buksan ang isip mo sa mga pagbabago na magdudulot sa iyo ng magandang kinabukasan. Okay? Yo, yun, tumapon. You have the Death card in your Five of Cups. Yes. Uh, tapusin na, end mo na daw. I-end mo na yung paglolonging mo o pagpananabik mo sa mga bagay na tapos na talaga. End and transform your life. Kailangan na magbago, kailangan ng Um, tignan yung mga magdudulot sa'yo ng bagong pag-asa at bagong buhay. Wala ka nang dapat time to really dwell on something na talaga namang upos na upos na at hindi mo na magagamit pa. Okay, move on and uh, tapangan mo ang sarili mo na i-accept na kailangan na mag-move on and chase new things. Ma-excite ka kasi may bagong darating, di ba? Yun ang dapat isipin mo na lang, may bagong darating at mas maganda pa, mas higit pa sa mga iiwanan mo, okay? The Death card and the Five of Cups in your area of what's coming in. You have support is all around you. Yes, may taong darating para suportahan ka with the Five of Pentacles, whether kaibigan, magulang, kapatid, or, or um, potential lover na magbibigay sa'yo ng payo, tulong, assistance, or pera, no? Para pondo, panimula. So asahan mo, may tulong na darating sa'yo mula sa mga, mga uh, kasamahan mo sa iyong circle. Another message, Desert Passage, trust there's a divine plan. Yes, magtiwala ka lang sa Diyos na may plano siya para sa'yo. Kaya kung meron kang dapat putulin na at tanggapin na na parang sayang yun eh, baka okay pa sa akin yun, tanggapin mo na yun. Because God has a divine plan. So putulin na, end mo na yan, and accept new things. It will come to you. Panahon na para mag-transform ka. Okay? In the area of your divine messages, meron po kayo the Moon card. The Moon card is believability in something na hindi mo pa nakikita this time, no? Ito ay tumatawag sa iyong intuition na manalig ka, maniwala ka na kahit malabo pa ngayon, may darating at may darating na ikakaunlad mo o ikakatapos ng problemang ito. Kitang-kita ko rito, tinatawag ka ng spirit guides mo, Leo, to really have faith. Have faith kay God, have faith sa sarili mo, and have faith sa journey mo. Malabo, madilim, hindi sigurado, pero kung naniniwala ka na ito yung gusto mo, naniniwala ka na ito yung tamang daan, go with it. Because that is your, that is your spirit guides pushing you sa direksyon na hindi mo akalaing yan pala yung para sa'yo. Nakita ko rin dito na okay lang kahit hindi mo alam ang sagot. Okay lang kahit hindi mo alam yung patutunguhan mo. And that is the magic of life. At nakita ko rito na at the right time, the answers will come. Mae-realize mo, ah, kaya pala ko iniwan yun. Ah, kaya pala, at uh, kahit anong balik ko doon, hindi ako tinatanggap. Ah, kaya pala, kahit anong pilit ko, hindi ako makaalis-alis doon because ito pala yung pupuntahan ko, no? So, everything makes sense in the near future. So, lalabas din sa'yo yung kasagutan at kalinawan sa mga bagay na malabo this time, okay? The King, uh, the King, the Moon card is being clarified by, you have the Eight of Swords. Yes, dalawang eight na dito. Eight, eight's all about um, abundance and power. So, meron kang abundance within you to reach your excellence, to reach yung mga bagay na akala mo wala ka, pero kaya mo pala. Dati akala mo hindi mo kaya makipag-usap ng English sa mga foreigner sa may condo na binebentahan mo. Biglang boom, nagkaroon ka na lakas sa loob na kausapin sila kahit broken English, nakabenta ka halimbawa ng property or ng gamit, something like that, no? So, ang inaakala mong kakapusan mo, hindi. May abundant energy ka, abundant um, frequency na maga- magawa at makuha yung gusto mo. Okay? Yun ang eight eight.
With the Eight of Swords in the Moon card, sabi rito, kayang-kaya mong kumawala sa limitado mong mundo kahit na takot ka, kahit na maraming hindi sigurado, kahit na parang feeling mo napaka-dilim or napakaraming inconsistencies and pangamba. Pero nakita ko rito, your, your lakas, your power to really move forward kahit na mag-isa ka, kahit na takot, kahit na may alinlangan, makarating ka sa kalinawan ng lahat ng ito at may realize mo, ah, buti pala tinapangan ko ang sarili ko kasi maganda pala yung outcome. Another message you have, go within. Yes, sa puso. Hanapin mo sa puso mo kung ano yung lakas mo at magagamit mo para kumawala ka sa limitadong space na yan. Another message you have, be calm and keep going. Yes, kalmado lang. Especially here, oh, with the King of Cups. Yung strategy mo na bago, alam kong overwhelmed ka na paano to, paano to, paano to. Pero kung kalmado ka lang daw, magagawa mo lahat ng solusyon moving forward. At walang mangyayari kung sisigaw ka, magagalit ka, iinit ang ulo mo. Nako, iwaksi mo yan sa isip mo. Okay? In your fortune, you have the Ten of Wands. Kitang-kita ko rito, your hard work is paying off. Kaya, i-like mo na yung video sa baba to activate itong uh, energy na ito. Meron kang pinaghirapan na matatapos na at meron ka ng reward na makukuha dito. So, since sa area siya ng fortune, meron ng paggaan sa lahat ng bigat, sa lahat ng pagkalugmok o stuck energy dyan. Dito, magkakaroon ka na ng daan or lighter way to solve this. So, huwag ka pong mag-alala kung bigat na bigat ka na, biglang boom, may darating sa'yo na magandang balita kasi nandito na yung kalutasan o kaparaanan para makaalpas ka sa bigat na yan. Kitang-kita ko rito sa ma-view, uh, ipapasa na sa iba yung burden, ipapasa na sa iba yung obligasyon o responsibilidad, o di kaya makahanap ka ng talagang magandang paraan para gumaan yung tinatrabaho mo. And for some, talaga naman yung hinihintay mo na solusyon, hinihintay mo na update or good news or call, text or chat, darating na siya at gagaan na yung pakiramdam mo. Makakawala ka na sa bigat na to. Okay? A Ten of Wands, clarify natin. Ten of Wands being clarified by the Star card. Wow! Wow, wow, wow. Reaching your dreams. Yung bigat na naranasan mo ngayon, matapos na yan at maabot mo na yung pangarap mo. Meron kang goal this time. Meron kang minanifest, especially here in the core energy na hirap na hirap kang abutin. Pero this time around, asahan mo after watching this video, may sagot na, meron ng malinaw na daan, at meron ng mabilis na motion patungo doon sa iyong pangarap. So congrats, congrats, congrats. Your hard work is paying off. You're now reaching your dreams, reaching your prayer, at yung minanifest mo nandito na. So congrats po. Palakpakan for Leos.
Bigyan pa kita ng uh, apat na cards for your uh, fortune. Una-una, you have Wreath, sorrow over a loss. Yes, sa transformation mo, meron ka talagang bibitawan at iiwanan na. Kaya medyo malungkot yung transition mo dyan. Pero huwag kang mag-alala. Uh, saglit lang yan. Pero unti-unti mo nang babaguhin ang life mo for the better. You have August. Sa, meron po ba kayong special occasion sa August? Yes, meron. Kasi nga birthday season to na ibang Leo dyan. So, congrats po sa mga Leo celebrants sa August because inyong iyo talaga tong milestone na to. So, congrats po. May manifestation kang makukuha. Another message you have, needle and thread. A sincere wish will be granted. Yes, ito yun. Meron ka talagang dinasal na matutupad this time. Congrats po. And then, seahorse, family matters. Meron daw mga uh, usapin or um, uh, topic with the family na talagang gagaan, nakita ko rito. At um, magkakaroon na ng resolution with family matters. May wish ka sa buwan ng Agosto. And then meron pang bibitawan na yung mga bagay-bagay na hindi na importante. Okay? In the area of your near future, meron po kayong Page of Cups. Page of Cups, unexpected tong balitang ito. Meron kang darating na hindi mo inasahan na makukuha mo. Kahit ako, hindi ko to alam. And uh, talaga ikakabulaga mo to. And this is something na pertaining to your goals, pertaining to your wish. Kaya asahan mo, may mga maganda kang development moving forward. And this will really enlighten your heart. Hindi mo to as aasahang darating. At sobra-sobra excited mo. So ngayon, nakita ko rito, be playful, be a kid again, maging bata ka ulit, uh, learn to have fun and be adventurous. Um, maging magaan lang, no? Uh, choose positivity over negativity and always think na darating yung positive thing for me. At kung ano man to magandang balitang ito, it will be my way para umabante ang buhay ko. Okay? Page of Cups, clarify natin. Kitang-kita ko itong magandang balitang ito ang tatapos dun sa stuck energy mo na parang, ah, wala nang delay, wala nang pagkaantala, hindi na ako stuck dito, makapag-move forward ka na, okay? At lalakas ka ulit, tatapang ka ulit, okay? Page of Cups, the Four of Pentacles. Wow. Four of Pentacles all about you. Parang feeling ko, magugulat ka sa sarili mo kasi malalet go mo na. Parang, ay, kaya ko pala siyang bitawan because Four of Pentacles all about you letting go of something na hindi na para sa'yo, hindi na makatulong sa'yo, o hindi na mag-serve ng higher good mo. Kaya parang ngayon, ready ready ka na bitawan yung mga bagay na hindi na talaga valuable. And magugulat ka parang, ay, kaya ko pala. Ay, madali pala. And then, biglang papasok na yung mga bagay na dapat pumasok this time. Kasi hindi sila makapasok-pasok dahil punong-puno ka eh. Pero the moment na kaya mo nang bitawan yung mga mahirealize mong hindi na para sa'yo, bigla-biglang papasok yan. Makikita mo yung bagong pera, bagong trabaho, bagong opportunity, may biglang mag-aalok. And that good news will lead you to your financial stability. So congrats po, okay? Napakagandang near future ito. Asahan mo four days, four weeks, four months, okay?
In the area of what's missing, ano yung kulang sa buhay ni Leo this time para masolve na yung problema, makuha na yung minamanifest? You have, wow, the Knight of Cups. Knight of Cups all about you offering yourself. Okay? Nakita ko rito, sabi ng spirits mo, sometimes you need to be out outside. Uh, i-offer mo yung sarili mo kung ano yung kaya mong gawin, kung ano yung um, pwede mong serbisyong ilaan para makuha mo yung tinutumbok mo. Some of you kasi nakita ko rito, naghihintay ka lang eh, with the Eight of Swords eh. Parang hintay, hintay ka lang nang darating, na mag-aabot, ng tutulong. Pero ang kulang daw sa'yo ay kusa, kusang pagbigay ng iyong serbisyo, kusang paglaan ng iyong sarili para makita ka nila, para bumukas sa iyo yung mga pintuan. So, you really need to open yourself, your heart, your intention, uh, your voice, no? Maging bukas ka sa lahat para dumating yung mga offer din pabalik. Okay? Napakaganda for you. The Knight of Cups is being clarified by, you have the Knight of Wands. Yes, Knight of Wands all about really enjoying the process. Kasi para nakita ko rito, takot na takot ka, uh, naiilang ka, para hindi ko kayang gawin. Nakita ko rito ang kulang sa'yo ay pag-enjoy at pagiging adventurous. Some of you, parang hindi mo na kailangan masyadong magplano. Kailangan talaga sumubok ka lang sa'yo. Try lang natin, subukan lang natin, baka maganda, baka mag-work, uh, mag-submit ako dyan, punta ako doon, attend ako ng seminar, attend ako ng uh, job fair, no? So, if you could offer yourself sa crowd or sa industriya or sa circle na to, makikita mo the offer will come back. At makikita mo, ay, kaya ko pala to. Adventurous. Just be happy, be glad, full of passion, full of love. At doon darating yung mga bagay na talagang para sa'yo. So, um, ngayon nakita ko with the Knight of Wands, may good news talagang darating. So, congrats po para po sa inyong lahat. So, this is really a wonderful, wonderful reading for you. Manifestation dusts po para sa lahat ng Leo dyan. After this, yung manifestation mo, solve na. Yung problem mo, ayos na ayos na yan. So, thank you again for watching hanggang dulo, Leo. Uh, I love you. This has been James of James Tarot P H. God bless everybody.